Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Belle Mariano muling ginawa ng issue, this time sa isang American actor na. Isa si Belle Mariano ngayon na in demand dito sa ating industriya. Kaliwa't kanan ang ini-endorso, projects at iba pa. Ngunit sa kabila ng tagumpay ni Belle, nananatili itong low-key. Walang issue, walang kaaway at lalong di nakikisali sa mga issue ng kanyang mga showbiz friend. Ngunit ganun pa man, marami pa ring troll, basher si Belle na walang tigil sa pagpapalabas ng fake news sa dalaga. Katulad ng recent trip ni Belle Mariano sa Japan, kasama ang kanyang childhood best friend na si Billy Torres noong Holy Week. Maraming nagsasabi na maliban sa best friend ni Belle, ay di umano may iba pang itong kasama. Ayon dito sa post ng isang troll sa Twitter, "Just in, actress Belle Mariano may iba pang kasama sa Japan maliban sa kanyang non-showbiz B F F. Is she dating this guy?" Ayon pa dito. Ang tinukoy ng nasabing troll na lalaki ay si Joe Ando Hirsch, isang Japanese-American actor, content creator, and fashion designer who has taken the internet by storm with his incredible creations, including the unique fashion pieces he makes for his partner. Dagdag pa ng nasabing troll na ito, these past few days, they're interacting with each other. Pinost pa ng nasabing troll ang mga interaksyon ni Belle at Joe sa kanilang Instagram account. At kapwa naka-follow rin sina Belle at Joe sa kani-kanilang Instagram account. Ngunit hindi lang naman si Belle ang naka-follow kay Joe Ando. Marami ring Pangilinan ang naka-follow dito, katulad na lang ni Hannah at ni Bless My Bag Pangilinan. Dahil si Joe ay isang well-known actor nga at content creator. Kaagad namang pinagtanggol si Belle ang ilang mga bula. Ayon nga dito, follow din nga ni Hannah at iba pang Pangilinans kasi nga kilala yung guy na yan. Pagka manahimik ka, LOL, basta lang talaga maka-issue. Ha ha ha.
Sagot naman ng troll na ito, syempre follow nila as what you said, he is well known. But did he follow them back and like their post? Well, I'll update you soon for more. Tila ipinalabas nga ng troll na ito na may ibang kasama si Belle sa Japan. Talaga namang desperado na ang mga bashers at troll ni Belle, mapadown lang ito. Gagawin talaga ang lahat, mapabagsak lang ang ating main. At talaga namang taray naman ang mga kalepels ni Belle. Millie, Dakota at Sorn. Tag mo pa sa ibang news outlets para mas lalo pang sumikat ang aming Belle. Imagine ginagawan ba naman na fake news sa Hollywood star, sikat na YouTuber? Eh di nakalibreng promo pa ang ating Belinda. At ang ignorante naman ng troll na ito, hindi niya ba kilala sino si Joe Ando? Basta lang maling kay Belle. E di bongga pala si Belle, no? Ginagawa ng issue sa isang Hollywood actor. At ipinagmalaki pa ng nasabing troll na two thousand twenty pa ay nakafollow na umano siya kay Joe Ando. Kaya naman ay nakita nga na nakapollow din pala siya dito sa ating Belle. At ayon pa nga dito sa nasabing troll, flop umano ang projects ng DonBelle. Talaga namang ang troll na ito ay effort na effort na gawa ng fake news ang ating Belle. Abangers yarn. Kung flop naman pala, bakit ka naka-follow? Hindi yan flop, girl. Alam mo ba kung anong tawag dyan? Sikat. Nilink mo nga sa isang Hollywood actor. Sa sobrang sikat ni Belle, pinapollow mo pa nga siya. At si Joe Ando ay matagal ng kamuts ni Belle sa kanyang Instagram account. Marahil ay napansin ni Joe si Belinda dahil napakaganda naman kasi ng ating Belle. Si Joe Ando Hirsch ay may G F na ngayon at syempre ang ating Belle naman ay sobrang happy sa kanyang Donny. Marahil ay inggit lang itong troll na ito sa DonBelle. Sino ba naman ang hindi maiinggit sa DonBelle? They have everything their bashers want in life. They are literally flourishing. Endorsements, successful singing, acting career, finishing college, building their houses, healthy relationships. So stay bothered na lang siguro.
At muling nagpapaalala nga itong si Mami Bang na huwag tayong madiskaril sa mga fake news. Focus lang tayo sa DonBelle at wala nang iba. Sa DonBelle, DonBelle ulit at sa DonBelle lang. Diretso lang umano ang ating suporta. At let's continue streaming C B M L until the end. At may ipinakita pa umanong poster sila kay Mami Bang pero vanish na. At ang alam lang ni Mami Bang, endgame na sina Donny at Belle. At tuloy-tuloy lang ating suporta at focus lang tayo sa ating mates at huwag magpapaniwala sa lahat ng fake news na kumakalat nga lalong-lalo na nga sa Twitter. Yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kabab. Stay tuned para sa ibang pang latest update ng DonBelle.